Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong, aka at andito ako ngayon sa Jollibee. At kasama ko si Marian.
Bida ah. Hi!
<laughs> Ang dilim, no?
Kakain po kami ni Oyong. Date po kami for today. And thank you kay Mama.
Oo. Hamlet ako.
Thank you kay Mama Hamlet for the lunch.
Si, naawa siya sa'yo.
Dahil talo daw ako, mag-Jollibee daw kami ni Oyong. <laughs>
<laughs> And then sabi niya, mag-Jollibee kayo ni Marian Yong kasi ano, naawa ko kay Marian, sabi niya. Sabi ko, ha, bakit kinaawa? <laughs> Joke lang. Sabi ko, hindi. May ano, si Hamlet Sakap is old friend na may ano siya, may sakit siya. Kakatapos na ng operasyon niya at ngayon, sabi niya, mag-lunch daw kami sa Jollibee. Kaya yun, sabi ko, wala bang bonus dito? <laughs> Wala bang bonus dito kasi wala makabili naman ako ng ano, <laughs> ng ano talaga.
Pabili ng ano.
Oo, kabili ako ng ano, basta alam na ni Marian yun. <laughs> Oo, alam na ni Marian yun. At ngayon, pabili lang basta yun na nga.
Pabili na?
<laughs> <laughs> Joke lang. And then, di ba kanina kasi di ba nag-lunch na tayo dapat, pero hindi tayo nag-lunch kasi.
Oo. Kasi gusto niyong nagpadala ay tumanggap.
Oh. Pero mas masarap naman yung kinain nila doon kaysa sa dito. <laughs>
Masarap yung ano, sinugbang baboy.
Kaya nga, mas masarap yung kinain dapat natin ngayon or lunch kaysa dito.
May dinner pa naman.
Ay, mamaya may dinner pa naman yan.
Ayun pa rin yung kakainin natin. <laughs>
Ah, yung tira na lang yung kainin natin. <laughs> So, ayan po guys ha. So, thank you so much kay Hamlet Sakam sa kanyang sponsor in this lunch namin sa from Texas. Nasa ano siya ngayon, Texas siya ngayon. At nagpapagaling po siya kasi galing siya sa operasyon. Kaya good luck. And thank you so much. <laughs> Ayan po guys. Order po si Marian. Hi guys, ito po si Marian. Kasi nag-order po ng food. So, ayan po guys, ang ating Jollibee.
Thank you po sa pag-Jollibee today. And syempre kay Oyong sa
<laughs>
<laughs> pagkausap ko kay Mama Hamlet. Thank you so much.
Thank you so much. Please. Ayan na po.
Makakain na po ulit kami ng masarap ni Oyong.
Oo. <laughs> Guys, kakain muna kami guys ha. At wala kaming stand. <laughs> Dala. So, kakain muna kami ni Marian.
Bye!
Bye! May ano pa tayo, may extra rice na po tayo. So, dalawang rice. <laughs> Dalawang rice, tsaka dalawang ano.
Kain guys, kakain po tayo. Bakit ang dami dito?
So, kakain na po tayo guys.
Ah, may Jollibee pa, ay may ano pa po tayo.
At syempre, bago ang lahat, gusto ko munang sabihin sa inyo na thank you kay Hamlet Sakam or Legit Bisdak in Texas. Ayan po guys. Siya po ay kakaopera lang po niya galing sa operasyon at sana ipag-pray po natin siya sa kanyang maayos na kalusugan at maayos na buhay kasi ano po siya, galing po siya sa operasyon. So thank you so much at ipag-pray po natin siya guys, si Ma'am Legit Bisdak in Texas. Kaya God bless po sa iyo, madam. God bless po sa iyo, madam. Friend ko po yan sa FB at friend ko po yan in person.
Kain.
Kaya love you, love you, love you, love you, love you.
Kain po. Mm. Mm. Ano ba? Meron pa kami, may coke float na po kami ni Marian.
Thank you so much.
Ah, kain guys. Ang sarap ng sabaw ko.
Sabi nila, masarap na yung Jollibee, pero pareho din naman. No?
Wow, naka-two rice ka na, Beshi.
Dalawang rice na ako.
Parang nakausap ni Madam kanina yung mama ni Rhea.
Ano talaga? Ang sarap talaga mag-Jollibee. Ano po si Marian na spaghetti at
Coke float.
Coke float. Ako naman ay mag-spaghetti na naman ako. Kakainin ko to. Ito ang Coke float ko ay hindi pa na ano. Pag ano? Bakit Coke float?
Kasi yung Coke niya may ano, ice cream sa ibabaw. Oo nga.
Ah, ito yung ice cream? Akala ko ano, chocolate.
Oh, may chocolate syrup.
Ah, yun pala. Dati ano ko yun, nung nag-out ako sa trabaho ko, ito yung kinakain namin pag-out namin, Coke float. Ano, enjoy ako, di ba?
Pero ang hirap ng ano, trabaho dati. Kasi,
Ilang hours yun?
pag mall kasi, ano siya, pag mall kasi,
10 a.m.
hindi, kailangan mga 7 or 8, nandun ka na sa loob. Kasi, pag malate ka, may penalty ka sa trabaho.
Ano oras ka uwi mo?
Ha?
Ano oras ka uwi mo?
Mag-in ako alas 7:30 or 8. Dapat 8 in punto, nandun ka na sa loob.
Kada mo.
Pag malate ka, penalty ka. Ano lang dati, trabaho o bahay, trabaho, bahay, gano'n lang. Nung nag-lockdown talaga, sabi ko pa sa manager ko nga, ma'am, pwede kunin ko yung mga lahat-lahat ng mga details ko lahat, yung mga separation fee ko, kukunin ko, yung mga bonus ko, kukunin ko lahat. Kinuha ko talaga nung in-announce na ni Duterte nga mga March 14 or 16 is the last day of lockdown, oh, is the first day of lockdown, no, tagi ko ni Duterte. Pagka 15, sabi niya, kasi pasahuran namin 15. Pagka 14, sinabi ko na agad na, ma'am, pwede ko kunin yung ganyan, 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 ganyan. Kaya kasi gusto ko na mag-stop ng trabaho. Ay, pag,
Pero na kay Brenda ka na nun.
dati, hindi sana ako pupunta kina Brenda noon. Pinilit kasi ko ni Jigjag at saka ni Bakang at ni Diva nga, dito ka na, sabi ni Madam kasi ganyan. Eh kung mag-lockdown ka, tapos kung pupunta ka dito, hindi ka na pwedeng papasok sa bahay kasi baka mahawaan kami. Ganyan. Nung that time, sabi ko, ay okay. Yun, kanang sabi ko, doon lang ako sa ganyan, ganyan. Tapos punta ko doon.
Kaya ka nag-stay doon.
Lockdown. Ha?
Kaya ka nag-stay.
Oo. Pero ang kalapin ko dati si ano, si Alexander.
Oo nga, alam ko yun. Nanonood ako ng live ni Madam.
Alexander. Doon ako lang stay na. So, eh, legit bisdak in Texas.
Ay, siya ba yun? Siya ba yun? Kaya lagi siya nagko-comment sa YouTube ko.
Ano yun siya, nanonood din siya palagi sa aking mga video.
Kaya guys, thank you so much kay Legit Bisdak in Texas.
Thank you so much for the love.
Thank you, Beshi.
Right. Ikaw pala yan, ma. Yung lagi ka nagko-comment sa YouTube ko. Thank you.
Hindi, lagi siya nanonood sa atong lahat, mga YouTube lahat.
Lagi siya nagko-comment.
Yun lang yung ano niya. Siya kasi is legit talaga siya na nanonood sa ating mga video.
Yeah, thank you.
Hi guys! At syempre, pauwi na po kami ni Marian. Kasi busog na busog na po kaming dalawa.
Hi! Lalakad na po kami ni Oyong.
So, laki ng tiyan ko ha.
Ay, gaga, ang payat mo na kaya.
<laughs> Hi! Thank you so much kasi nabusog po kami ni Marian Ambisyosa. Thank you so much kay Legit Bisdak and Texas. So, thank you so much sa'yo, madam, kasi it's an honor na nag-ano kami, nag-Jollibee kami ni Marian at ikaw yung tulay sa pag-lunch namin kasi sabi sa akin kasi ni Ma'am Legit Bisdak in Texas ay naawa daw siya kay Marian. So kailangan daw namin siyang i-treat to Jollibee. Ano daw gusto ni Marian, ibibigay daw niya. So sabi ko, ikaw po, ang gusto naman ni Marian ay kakain na naman sa Jollibee. So yun na lang. At syempre, nag-send siya ng aming pang-lunch ni Marian. At syempre, kumain kami ng Jollibee. So thank you so much, Madam. Dam, thank you so much. And please don't forget to subscribe and share and follow sa kanyang YouTube channel and FB page, Legit Bisdak ng Texas, ay in Texas. So ayan po guys, thank you so much. And God bless po guys. But thank you so much and guys, bye! <laughs>